Pinagplanuhan nina Jesi kung paano itatago ang pagkatao sa mga housemates.
So, nag-request ako kay Kuya, hindi ko muna pansamantala magagamit yung Jesi.
Mhm.
Kasi Jesi Corcuera parang medyo familiar.
Yeah, yeah.
Like, kung sa mga kasama natin mahilig mag-audition sa mga reality show, baka
Mm, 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 mm.
Ah, recognize na siya.
familiar sila.
Tsaka may mga bat, may mga teens tayong kasama. Ma-active ba sila sa T V?
Mm.
Sa social media? So,
Mm.
Tsaka matanong sila.
kailangan may facade talaga tayo, may, may
Mm.
Mahirap magtago sa mga yun.
disguise. Ito pa, madaldal pa to.
Ang daldal ko pa.
Laging kasigahan. So, anong naisip mong pangalan?
Eh, ang sabi ko P J.
P J?
Para medyo malayo. P J Corcuera.
P J, ano na?
Last name pa rin. Pero matanong ba sila?
Ah, may
Halimbawa,
Matanong,
matanong.
pag bagong dating.
matanong sila. Sobrang matanong.
Sobra. Tapos yung love story mo,
Lalamotakin ka niyan.
Mm.
gusto lagi malaman.
Lalambitin ng ganyan, love story, ganyan.
Ah, mm. Mm.
Family mo, paano yun.
So, pwede namang ano, uh, real story pa rin, di ba?
Sabi mo, you broke up with your totoong story.
Pwede naman, pwede naman. Ang ano
So,
Di ka may girlfriend ka.
lang naman is yung talagang, yung pinaka gender
ah, uh, yung gender identity lang.
Eh, di ka nagka-girlfriend ka.
identity.
May girlfriend ka ngayon.
Wala.
Pero,
Alam mo, feeling ko wala talaga makaka makakaalam. Kaya dito.
um, rest well, dude, rest well.
Bukas ng umaga, abangan mo ako.
Sige.
Aagahan ko.
Good night.
Workout, workout pa more.
Sana walang makakilala po.
<laughs> Sana po, kuya. No?